So, update dito sa ating Daang Hari. So, gumagana na ang kanyang speedometer. Pero wala tayong ginastos. So, paano nangyari yon? Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano ko ginawa ang kanyang speedometer. So, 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 magandang araw mga sir. Nandito tayo ngayon sa aking shop, munting shop. Ang model natin ay Euro. So, sa mga topic natin po ngayong araw, para sa speedometer na hindi gumagana. So, meron tayong tatlong bagay na dapat i-check. Eh, uh, meron tayong tatlong parts na dapat ma-check dyan para gumana ito. Unang-una itong uh, gearbox A C, cable, and then ito mismo speedometer A C. Minsan kasi yung tatlong yon, nandun yung isang problema para hindi gumana yung ating speedometer o yung ating uh, ano, kilometrahe. Ibig sabihin, kapag gumagana yan, aandar yan hanggang sagad. So ganito po, ang una kong binaklas dito ay itong nasa ilalim. So ang nakita ko pong problema dito ay itong ating uh, gearbox A C. So yan, dapat iikot yan kasama yung ating ano, yan, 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 yan. Dito po nakakabit yung ating cable. Karugtong niya itong nasa loob. So ito naman ay buo. So nakikita kong problema dito ay naging pantay ito. So hindi siya maabot dito. Ayan o. So kapag nilagay natin yan dito, yan, masyadong malayo yung ating space para dun sa likuran. So dapat lalagyan nyo siya ng washer dun sa loob. Or ang ginagawa ko dito ay inaangat ko itong ating lock na to. So subukan natin ila, ila, iangat yung lock para umabot siya dito. Yan ay kahit kumapit dito ng kahit konti lang, gagana na yan. So, so ang ginagawa ko dyan, sinusungkit ko siya. Yan. So medyo maingat lang dapat.
So, ang gagawin nyo, itong pinakalock niya, ayan, oh, kung, kung mapapansin nyo, nakabaluktot pababa, ayan, oh. Kaya hindi gumagana yung ating ay, kilometrahe. So, ang gagawin nyo, iangat nyo, iangat nyo lang siya, pataas. Yan. Yan. Yan, dapat nakaangat siya. So, ito, tatama dun sa butas, iikot na yung ating gear. Yan. So, ganun yung pag-check at pag-a-align nito. Yan, medyo angat nyo lang. Magiging okay na yan. Ang trabaho kasi nito, kapag umikot na yung gulong, iikot din yung kanyang pinaka-speedometer. Yan. Na magpapaikot naman dito sa ating cable. Ito yung cable natin, speedometer cable. So, sa pag-check niyan, dapat yung nasa loob na yan, yan, yan. Yan, umiikot siya. Nakikita nyo? Yan, yan yung magpapaikot sa ating cable. So, ngayon, yung step one natin ay sa gearbox, okay na siya. Susunod natin i-check itong ating cable. So, okay na yung kanyang gearbox, nagana na. Sasalpak naman natin yung kanyang speedometer. So, para gumana itong cable natin, dapat yung pinakangipin niya sa loob, yan, yan, yan. Tatama siya dito sa pinakagatla. So, ang gagawin nyo lang, suksok nyo lang siya pa ganyan. Tapos, ikot yung gulong. Yan, tulak nyo, papasok. So, ganun lang yung pagtatama ng kanyang gearbox at saka ng cable. So, okay na tayo sa dalawa, cable.
So, ito, naikabit na natin yung ating uh, speedometer cable. Na-check na natin yung gearbox. So, ngayon, na, doon na tayo sa actual na testing. So, ganito. Para malaman nyo kung gumagana ang inyong speedometer kay, uh, ito, kailangan nyong iikot yung gulong sa unahan. Ang mabilis. Yan. So, dapat aangat siya. Yan. Ibig sabihin, gumagalaw siya. Ibig sabihin, gumagana na yung ating speedometer. Yan. So, ganun lang yung ating uh, pag-check kung paano gumagana at paano paganahin ang ating speedometer. So, importante rin gumagana yung speedometer para kontrolado mo yung iyong takbo. Tsaka minsan, chinecheck din sa L T O kung gumagana yung lahat ng nakalagay sa motor. So, yun lang ang ating video for today. Sana may natutunan kayo kahit konting idea kung paano mag-check ng speedometer na hindi gumagana. Huwag muna bibili ng pyesa. I-check nyo muna isa-isa. So, gano'n ang gagawin nyo.